Mag-unbox tayo guys. Ah. Tingnan natin kung maganda ba ito guys. Kasi, minsan kasi guys, na tinatamad ako sa aking selfie stick kasi medyo mahaba yan. Ito pwede ito. Ang ganon. Kaya pwede ito eh. Pwede na ito. Ay, ganda. Mura lang yan guys. One pound. <laughs> One pound. What is this? Hindi na ito. Ay, pang summer ko guys. Ayan o, yay! <laughs> Siya. Parang malaki. Ano ba to size? Hindi ba na to small? Ano ba, medium ito? Parang malaki sa akin. Hala, large. Hala, ang laki talaga. Hindi man large inaano ko. Small. Large talaga. Puro large. Guys. Na guys. Nice siya guys. Nice siya. Diba? Hmm. Thank you, Timo. Very nice.